Ah, kumusta kayo mga kaibigan? Ah, lalo na sa taga-subaybay sa aking channel. Ito po, ah, ipapakita ko sa inyo ang epekto ng ah, habagat at ah, bagyong Carina po. Hmm. Ah, dito po kami sa Santa Rosa, Laguna. Ah, dito po hindi naman po masyadong ah, bumaha, ganyan lang, bukong-bukong lang po. At ah, ito po medyo mababang lugar. Ah, dito po sa mga sa mga bandang ah, mataas na lugar, ah, hindi naman po ah, nagbaha. Ah, salamat po at ah, ang inaalala ko yung doon sa mga mababang lugar. Alam po niyo, itong Santa Rosa, Laguna, ah, medyo malayo lang po ito sa Baguio. Ibig sabihin, ah, habagat po ang nakaepekto rito. Kasi ang bagyo mga kaibigan na Carina ay nandoon sa norte. Ah, nasa ano na siya yata, malapit na sa papuntang Taiwan. Kaya ang nakaepekto sa atin dito sa Laguna, Cavite at saka Metro Manila, ah, ano na lang po ito, habagat. Pero ah, ingat-ingat din po ang lahat kasi alam niyo, ah, tag-ulan na talaga. Pag ganyan, sinabi kasing habagat, tag-ulan na yan. At ah, alam niyo ay papunta tayo sa La Nina mga kaibigan. Ayan o. Oh. Dito sa ma- medyo mababang lugar, ayan, uh, malalim din ang tubig pero hindi pa, hindi pa. Hindi pa ma-evacuate yung mga nakaparking na yan. Yan kasi <laughs> mga nakapark na yan. Pagka talagang uh, tumaas pa. Alam niyo may ilog yan sa bandang unahan. Yan ang uh, pupuntahan ko mga kaibigan. Kasi pag yun ang umapaw na ilog, at tapos lahat itong mga nanditong mga nakaparada. Ayan. Ah, medyo mababa pa. Salamat. Ah, ayan pong malaking ilog na yan. Ay, hindi malaki ah. Maliit lang yan. Pero alam niyo pag uh, bumuhos ang ulan doon sa bandang itaas, sa uh, Cavite po. Kasi, kasi itong Laguna at saka Cavite magkatabi lang yan. Ah, pag na umapaw po yung ilog na yan. Pagka sobrang, uh, halimbawa may, kung yung Carina ay dito dumaan sa amin sa Laguna, sigurado. Apaw yan. At uh, lahat ng dito sa nakapaligid ng ilog na yan ay binabaha. Ng, yan, mga yan. Yan, yan. Sigurado yan. Sa pool yan ng baha pag umapaw ang ilog. Kasi mababa yan eh. Kung napapansin ninyo, uh, yung itong kinalagyan ng ilog, uh, medyo mataas. Ayan, binako, uh, pinadiran ito eh. Tingnan mo. Yan po. Kaya pag, uh, ayan mga yang nandyan sa banda riyan, dati nga na bumigay yung ano diyan, yung mga pader eh. <laughs> Pag kayong uh, sobrang uh, baha uh, galing sa Cavite province. Hmm. Bagsakan po itong ano eh. Itong Laguna, uh, bagsakan po itong mga tubig. Dito sa amin, Santa Rosa. Pero yung uh, Laguna naman, banda roon sa mga San Pablo, ganun, matataas po yan. Ayan po ha, uh, ingat po ang lahat kasi kahit na Papalayo na ang bagyong Carina ay uh, patuloy pa rin ang habagat. Ayan, kayang-kaya naman ang ating mga motor. Hmm, kayang-kaya naman. Pero kung uh, ito, uh, kung malapit dito, dumaan ang bagyo, tiyak, mas malalim ang baha dito. Kaya ingat po ang lahat. Uh, dyan po sa norte, uh, yung mga bahaing lugar dyan sa Bulacan, Pampanga, uh, ingat po kayo dyan at uh, mayroon tayong mga kaibigan dyan na uh, mga nangangarap din na maging vlogger. Uh, kumusta kayo dyan? Riano at saka sila Luis T V. Uh, nandyan po sila nakatira sa parting Bulacan, Pampanga po. Mm, ingat po kayo. Metro Manila din po. Ah. Uh, yung mga malapit sa uh, Marikina River, binabantayan na po yan. Kasi alam niyo, kahit na malayo ang bagyo, pag umulan diyan sa kabundukan na yan, ah, diyang uh, parting uh, Rizal Province, o galing dito sa Laguna, yan. Pag bumagsak yan, papuntang Maynila, yan ang mga ilog diyan. At ayun ang aapaw, at lalong-lalo nang pinag-iingat diyan sa Marikina River po. Ay pag yan po ay uh, kasi napakalaking bundok ang pinasa, kinakasakupan yan, yung Marikina River niyan. Hmm? Papunta po ng uh, Rizal Province yan, yung bundok dyan na malaki. O, karugtong na yata ng Sierra Madre. O dyan po. Ito, kayang-kaya naman dito. Hmm. Ayan po, ayan, may nagsusundot pa doon ng ano. Yan, isa rin pong uh, dahilan kung ganitong na may mga nagbarado na mga kanal. Yan, kaya dapat po uh, panatilihin po natin na malinis din. Yan yung si Manong, ah, nagsusundot-sundot.